Apik, balik mo na yung kuryente namin. No. Pagalitan mo na. Ano? Pagalitan mo si Apik. Apik, wala kaming kuryente. Ang dilim. Ang dilim-dilim. Kawawa kami dito. Walang ilaw. Balik mo na. Walang hangin. Ang init. Ang init, Apik. Ang init. Ang dilim pa. <laughs> Galit na ikaw. Nagalit na. Oh. Oh, galit na yan. Galit.
Ay, grabe, galit na siya.
Galit na, galit na. Galit na ikaw. Galit na yan.
Opo, galit na ako.
Paano magalit? Apik, balik mo kuryente na. Init-init.